Mga kapuso, hindi po manok ang laman nitong bayong to o gulay. Ang laman po nito ay bota. Ang sabi ni Emer, pag ikaw'y nangalakal, kailangan safe ka dahil doon mayroong mga tibo, may mga pako at maraming matutulis na bagay. Eto ba yung bababaan? Oh, kita mo na, dami oh. Ayos. Kuya Emer, ano ba yung ginagamit mo sa pangangalakal? Anong mga instrumento?
Magnet, tapos pala.
May magnet. Saan mo nilalagay yung magnet sa pala?
Ito, ganito, sa ilalim lang. Para pag-angat ng ganun, nandito yung buhangin. Siya ang sasandok ng mga pako.
Ano oras kayo nagsisimula sa umaga?
Alas 8 hanggang ano, alas 5.
Aba, 8 to 5, no?
Oh, ito pa yun.
Ano yung pinaka nangyari sa yung hindi mo makakalimutan sa pangangalakal?
Nakuryente ako.
Ano nangyari?
Nahawakan ko yung pinaka-ground ng bahay. Kala ko bakal. Pag hawak ko ng ganun, ay nasa tubig ako. Yun, nangisay ako ng ganun. Buti ka mo, hinatak ko yung wire ng ganun. Paghatak ko, yun, pinakadugtungan siguro sa taas, naputol.
Tsaka nawala yung kuryente.
Oo.
Oo. Emer, ano ba yung masasabi mong pinaka the best na araw mo nangyari sa'yo sa pangangalakal?
Bali, nakakuha ako ng ano, sinaunang ginto. Hindi ko alam kasi kung panahon pa siguro ng Hapon yun o inabot siya ng 16 grams, tapos 21K ang kilatis niya.
Oo.
Inabot siya ng 24,000.
24,000. Yun yung turing na sa'yo.
24,000. Oo.
Yung mga napupulot, yung mga ginto, yung mga pako. Saan ba nanggagaling ngayon na usually?
Halimbawa, bahay. Pag nagwalis sila ng mga abo, diretso laglag sa ilog. Tapos yung mga singsing naman, mga kwintas, mga hikaw ganun, sa mga CR. Pag naliligo, siyempre hindi nahuhubad, nasasabunan yung daliri. Laglag, tapos ipaplas ng tubig, diretso na sa creek. Tsambahan lang.
Oo. Kuya Mer, ako naman nasusubok ha. Titignan natin, baka makadampo tayo dyan ng ginto.
Sana nga, sana nga.
Okay.
Sana nga ng swertein.
Pero camera, meron na. May nakuha na akong camera.
<laughs>
Ito, hindi ba pwede to?
Hindi pwede yan sa mga ano kasi yan, mga plastic.
Ha?
<laughs>
Plastic, hindi obra. Oo. Oo. Dali ha. Smile.
<laughs>
Oh, ha? Oh. Mer, tingnan mo sa likod ha. Pag meron ha. Hop! Andyan.
Wala, wala pa, wala.
Sandali ha.
<laughs> Tanchan.
Oh. Free soft drinks. <laughs> Alauna, 2:00, 3:00.
<laughs> Oh, ang dami oh.
Hoy! Ha? Okay ba yun? Ay!
<laughs>
Oy, nako. Mer, mukhang wala tayong nakukuha. Ano bang kailangan natin?
Baka sumisid.
Sisid?
<laughs> Sisid.
Ang sakit ng tiyan ko, Mer eh. Next time na lang.
<laughs>
Saan nyo naman dinadala yung mga nakakalakal nyo?
Sa junk shop dito sa may Kamuning.